May ilan sa inyo na hindi pa nakakaranas ng ganap na kagalingan o lubos na kalayaan. Marami sa inyo ang nagtatanong, may kulang ba? At para sa ilan sa inyo, may kulang pa. Naghihintay kayo na makita ang pagsasakatuparan ng kagalingan o kalayaan. Ang pananampalatayang walang gawa ay patay, kaya hindi nangyayari ang himala. Sa katunayan, marami sa inyo ang nakatanggap na ng himala. Iyon ay ibinahagi na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ngunit nananatiling hindi gumagalaw, nananatiling tulog, hindi nagiging hayag dahil hindi ninyo isinasabuhay ang pananampalataya na tinanggap na ninyo. Dapat ay tinatahak na ninyo ang inyong himala, gaya ng mga ketongin noong panahon ni Jesus. Nang sila'y nasa harapan ni Jesus, tinanggap nila ang himala sa espiritual habang sila'y lumakad sa pagsunod sa sinabi ni Jesus na, magpakita kayo sa mga saserdote, doon tuluyang nakita ang kagalingan. Kaya tinanggap na ninyo ang himala at ito'y magmamanipesto habang kayo'y lumalakad sa pananampalataya. Tinatanggap ko ito. Ang salita ay ipinahayag. Ang kapangyarihan ng Diyos ay ibinahagi. Ang salita ng Diyos ay hindi babalik na walang bisa. Ang himala ay nangyari. Ako'y naniniwala. Ganyan ang nais ng Diyos sa tuwing nangangailangan kayo ng himala at inilalagay ninyo ang inyong sarili kung saan naroroon ang kapangyarihan ng Diyos. Yan ang tunay na pananampalataya. Hindi yung naniniwala ako na kaya mo, Jesus, gagawin mo ba ito? Mangyayari ba ito? Hindi iyan pananampalatayang may gawa. Kung bawat isa sa inyo ay mamumuhay sa ganitong uri ng pananampalataya, isang pananalig na may kasamang pagkilos, mamamangha tayo sa dami ng himalang magaganap sa inyong mga buhay. Natanggap mo na ito. Lumakad ka sa iyong himala at makikita mong mangyayari ito.